Ito booking natin mga idol ko sa ano, Puling. Papuntang Muntinlupa kaso umulan. Wala yung ulan, mainit naman eh. Ano muna natin yung bayad. Ano to eh, 170, 170. Sana gumana to. Kahit umabot tayo ng Laguna mga idol. Priority or ano, regular booking. Tapos pagas na rin ako mga idol. Para tuloy-tuloy tayo sa biyahe. Full tank natin. Kasi long ride tayo. Ngayon na lang ulit makapag long ride ng medyo mahaba-haba naman ng konti. <laughs> Pero matitingnan natin kung hanggang saan tayo aabot. Yo, what's up mga idol? Good morning. So, let's go, let's go.
On Genesis Street, then turn right on Richland Avenue, Supplier to
Grabe, may gagawin tayo ngayon. May gagawin tayo ngayon. Medyo long ride mga idol. Or bahala na kung mapalayo tayo kasi gagawin natin yung nagawa natin na diskarte technique.
Take the next left on Genesis Street, then make a U-turn.
<laughs> Diskarte technique o ano ang tawag dyan o hack.
Take the next left toward Genesis.
So long ride tayo. Gagawin pa rin natin yon. Tapos kukuha tayo ng mga ilang booking para papunta pa lang doon, panalo na.
Head southwest on Genesis
Kung di man tayo makakuha pabalik ng ganun pa rin na booking, at least kahit pa paano papunta doon, eh, siguradong kikita tayo. So what's up, what's up mga idol? Welcome ulit sa ating panibagong video kay Lalamove. Papunta tayo sa ating first pickup. Medyo inagahan ko lang ng konti. Konti lang kasi nag-edit pa tayo ng malupit mga idol. Let's go, let's go. Papunta na tayo sa ating first pickup. Sana masabayan natin ng marami to. Sana hindi tayo maagawan na maagawan dahil malayo yung booking natin. So let's go, update na lang. Abang-abang na lang mga idol. Ito booking natin mga idol ko sa ano, Puling. Papuntang Muntinlupa kaso umulan. Aray! Wait lang natin mawala yung ulan, mainit naman eh. Ano muna natin yung bayad. Ano to eh, 170, 179. Puling to mga idol, puling. Pulling down. Tara, wala na. Dumaan lang. Natakot niya, may kapote na tayo eh. <laughs> Sana gumana to. Kahit umabot tayo ng Laguna mga idol. Kukunin na natin mga ano, priority or pag naka-pick up na tayo ng iba. Priority or ano, regular booking. Parang mahina ngayon ah. Hindi tunog ng tunog ah. Biyernes ngayon ah, ba't ganun? Parang mahina siya ngayon.
Tapos pagas na rin ako mga idol para tuloy-tuloy tayo sa biyahe. Full tank natin kasi long ride tayo. Ngayon na lang ulit makapag long ride ng medyo mahaba-haba naman ng konti. <laughs> Pero matitingnan natin kung hanggang saan tayo aabot. Depende sa booking na lalabas kung ano maganda, di ba? Kung saan tayo kikita. So ganun pa rin yung gagawin natin. Kukuha tayo ng tatlo, dalawang regular or may halong priority. Tapos pooling. Inuna ko na yung pooling para sure ball na. Tapos mamaya hindi gumana, no? Tingnan natin kung gagana mga idol. Di ko pa alam ha. Isa pa lang itong booking natin ay, no? Bagbag Muntinlupa, 179. Ito, isda. Ayoko yan. Isda yan eh. Isda po. Flower horn. Alanganin tayo dyan sa isda. Pwede tayo Parañaque, Muntinlupa, or Bandang Laguna, mga Biñan, mga ganyan, mga idol. So update na lang. Ano pwede mangyari? Let's go. Sige, okay na yan. Magkano inabot? 190. Tama no? Salamat. Parang wala lumalabas na ano. Wala lumalabas na long ride ah. Walang lumalabas na long ride mga idol. Dol, dol, dol. Update na lang. Lang ya.
Yan lang naman. Kasi dyan?
May laman yan ya eh. Dami pala. Ano laman yan ya? Aray ko.
Yun. Sakto lang. Yun.
Puno. Sige boss, thank you boss.
Sige, ingat, ingat.
Alright, item pick up. Puno agad tayo mga idol. Aray ko. Ang buenas ng pick up natin. Lalaki kaagad ng item natin. Yung una natin, Bagbag Muntinlupa, 179. Tapos Tandang Sora, Parañaque, 360. Yung wallet, paid by wallet. Kasi magkano na ng wallet ko, 182 eh. Kukuha pa tayo. Ilan pa? Sana mga dokumento na lang ma-pick up natin. <laughs> Aray ko, tara. Update na lang. Yo mga idol, nakakuha na ulit tayo ng ano, kasabay na booking ulit. Papuntang Parañaque. Bali tatlo na to. Dalawang regular tapos isang pooling yung una natin pinick up. Ito. Ayun o. Bagbag, Muntinlupa, Tandang Sora, Parañaque. Tapos Talipapa, Parañaque, yan o. Tatlo na yan mga idol. Tapos syempre kukuhaan pa na natin ng kasabayan. Moment of truth yan mga idol.
Take the next right onto Junction Parkway.
Uy. Ay, puki. Aray ko. Bakit? Mali. <laughs> Aray ko, hindi pwede mga idol. Hindi tayo pwede makakuha. Bakit? Mali ang kalkula. Aray ko. Mali ang kalkula natin. Dapat pala, una siguro, dalawang priority bago ang, ano ba talaga? <laughs> Aray ko. Kasi yung nagawa natin, di ba? Una natin dalawang regular, tapos isang pooling yung huli natin.
200 meters, turn right onto Quirino Highway.
Wala. Nag-ano, hindi na ano, complete disorder daw eh, sabi. Kukunin ko sana yung Makati, Talipapa Makati, ano lang, sticker lang sana. Kaso wala eh.
Take the next right onto Quirino Highway.
Aray mo. Pero try pa rin natin. Ay. Kala ko maliit lang. Ano? Opo, sige po. Sige ma'am. Pasensya na ma'am ha. Salamat po. Ang dami. Inaalat tayo ngayon mga idol. Ang dami papadala ngayon. Puno-puno. Tatlong box. Tapos to dalawa. Tapos to may... Aray ko. Cancel natin. Ako na mag-cancel. Okay na mga idol, na-cancel na. May nakuha na tayong booking. Di ko alam kung abono to o ano eh. Tawagan ko lang.
Hello po.
Ma'am, Lalamove, ma'am. Ako yung rider, ma'am. Ma'am, ano pong item nyo, ma'am? May babayaran po ako dyan?
Barong po.
Ah, barong. May babayaran ba yan, ma'am?
Ah, ano lang, 250 lang naman po.
Babayaran ba? Wala naman. Ah, 250.
Mm.
Sige, ma'am. Ah, ang delivery niyan sa drop off na.
Opo, opo.
Sige, ma'am. Punta na ako dyan, ma'am.
Okay po.
Thank you po. Tara. May nakuha na tayo ulit na booking. 250 lang yung abono, barong. Papuntang Mandaluyong mga idol. Naka-priority tapos naka-purchase siya na abono. Barong Tagalog daw.
Take the next left onto Del Mundo, then turn left.
<laughs> Aray ko. Ang lalaki ng mga item nyo ngayon. Tumapat pa sa ating long ride. Tapos hindi pa tayo makakuha pa ng ano, ng iba pang booking. Hindi ko alam kung bakit. Mali yata yung nagawa natin. 250 ma'am.
Saan dadalhin to, kuya?
Sa ano, Mandaluyong.
Ah, Mandaluyong. Nagmamadali sir, kaya susuotin siguro mamaya gabi.
Nagmamadali. <laughs> Oh, mauna naman yan na i-drop ko. Sa ano pa to, Muntinlupa pa tong mga ano.
Pasuyo na lang ako, kuya, ha?
Apo, salamat.
Alright mga idol, item pick up. Nakuha na natin yung booking natin na barong abono 250. Ay ako po, hindi gumana ang ating technique. Hindi ko alam kung bakit. So try pa rin nga natin ulit. <laughs> Pero hindi ako maka-move on eh, no? Try pa rin natin mga idol. Kasi ginawa ko, inuna ko yung pooling. Kasi yung kahapon, ang ginawa ko, inuna ko yung mga ano, yung mga regular na booking. Tsaka tayo gumawa ng huli ng pooling. Ngayon, inuna natin yung pooling, di gumana. So pag di gumana to, bukas gagawin ulit natin. Unahin ko naman ulit mga regular. Tapos pooling, ganun na lang ulit. Titingnan natin. Hihimay-himayin natin kung ano ba talaga yung tamang pagkuha ng booking para makaano tayo, unli book. Yo! Wala, ayaw na mga idol, ayaw. Hindi ko alam bakit. <laughs> Aray ko! Sinubukan ko ulit kumuha ng ano, ng booking. Wala, ayaw na. Complete this order ang nakalagay. Pwede na lang tayo ulit makakuha pooling, pero hindi na regular ulit. Pero tatry natin, pabalik. Pero pabalik kasi parang wala na masyadong booking. Mahirap kumuha ng maraming booking pag nandun ka sa ano. Nandito kasi yung booking sa ano eh, sa area natin eh, sa Manila eh. Kaya kailangan pag lalabas ka rito, marami kang dala para panalo talaga. Eh paano tayo makakarami ng dala? Puro malalaki yung pinapadala. <laughs> Libre na natin yung Mandaluyong kasi susuotin na raw yung barong. At Parañaque, Muntinlupa. Tingnan natin mamaya kung ano pwede mangyari. Tara, let's go!
3, 4, 5.
13 pesos.
Hindi ako marunong magbilang eh. Ayan, sa'yo yan. Okay?
Salamat sir. Thank you sir.
Hindi ako marunong magbilang. Pasensya na. Ingat ka sa biyahe.
Thank you sir. Salamat.
Bye-bye.
Alright. Ayos na yung abono natin. 513. May tip tayo 7 pesos. Kung alam lang natin, hindi na sana tayo lalayo. Pero gusto natin lumayo. Kala natin ay epekto.
May isa pang box. Ano yung gamot? Picturean ko lang, ma'am. <laughs> Makita ka ni ma'am. Salamat. Sige po. Alright. Okay na mga idol, drop na yung ano natin. So ano na tayo, yung pooling, yung pinaka mas malayo pa <laughs> natin yung pooling. Uy! Sablay na naman yung ano natin. I don't know. Pero ito, subukan natin pa rin yung ano, bukas. Kasi yung pabalik natin, di tayo makakasigurado na makakakuha tayo ng apat eh. Alanganin eh. Pero I will try my best, di ba? Pero kung di natin magawa ngayon, bukas gagawin ulit natin yung ganun senaryo.
Take your next right onto South.
Ganun pa rin. Kukuha tayo ng dalawang regular muna tapos isang pooling. Yun na lang muna kasi ganun na ganun yung ano natin eh. Ganun na ganun yung senaryo natin eh. Kaya nakakuha tayo ng isa pang booking eh, na pang-alin na yun. Pag nakakuha ka nun, tuloy-tuloy yun.
600 meters, turn right onto West Service Road.
So, let's go! Grabe rin yung traffic dito sa ano, no? Service road papuntang ano, Muntinlupa. Kanina pa to. Buti yung way natin kahit papaano nakakalusot-lusot ako kasi motor ako. Paano na lang yung mga four wheels na ano, no, Lalamove driver, no? Salute pa rin talaga sa mga Lalamove na matiyatiyaga rin, mga driver. Pag ganyan na naipit ka sa traffic, no? Talagang dyan lugi sa traffic eh. Hindi tayo kahit motor, kahit papaano nakakasingit eh. Pag four wheels, talagang dikdikan talaga sa traffic. Kung ano ang galaw ng sasakyan, ganun din ang galaw. Ayun na, umuulan na naman. Ulan na naman mga idol. Pero malapit na tayo, 4.1 kilometers na lang. Yeah, let's go. Yo mga idol, oras na para magkapote. Dahil hindi basta-basta ang ambon. Malalaki ang patak. Kailangan na nating mag-costume. <laughs> Costume. Buti na lang, di tayo kumuha ng sobrang layo, no? Kung nagkataon, sobrang layo, tapos ito lang dala natin. Aray ko. Talo.
Bayad na po to? Sorry. Bayad na po to?
Bayad na po.
Thank you.
Picturean ko na lang, ma'am. Hoy, baka mali eh. <laughs> Thank you, salamat.
Thank you.
Tara. Tapos may nakuha ko Muntinlupa. Papunta ng Loyola Heights. Tawagan ko nga kasi 4.6 kilometers ang pick up eh. Ang layo. Dito kaya yun sa loob.
Anong bro?
Yung white.
Thank you, sir. Alright, nakuha na tayo ng item mga idol. Dokumento lang, papunta na ang Loyola Heights. Grabe, layo ng pick up nito. 4.6. Pick up pa lang yun ha. <laughs> Ito item natin oh. Dokumento dito na natin sa bag para sure ball. Update na lang mga idol. Kung masasabayan natin. Let's go. Alright. Turururutut. Komento mga idol. 258. Yo, let's go. <laughs> Nakakuha ulit tayo ng booking. Dito lang ulit sa loob. Muntinlupa to Bagong Lipunan Crame, 258 mga idol. Tapos yung kanina, Muntinlupa to Loyola Heights, 280. Tapos sana makawaan pa natin. Sana tumalab, no? Kahit di ako kumuha ng pooling. Sana tumalab yung diskarte natin, no? So abang-abang na lang mga idol kung ano pwede mangyari. Let's go! Tara. Next drop off na mga idol, Loyola Heights. Nalilito-lito ako ah. Kung ano <laughs> yung may bayad na o wala ah. <laughs> Ito wala pa tong bayad, di ba mga idol, yung Loyola Heights, yung brown na ano, dokumento, wala namang binigay sa atin. Tara. 6.8 kilometers mga idol, tara, let's go. Okay na mga idol, drop na. Wait na lang natin yung bayad sa atin, 280. 6:13 pa lang mga idol, oh. Aga pa. Dito na lang tayo. Ito na, 280 mga idol. Yo, okay na mga idol, nakakuha na tayo ng booking. Ayun oh, Marikina to Commonwealth. Priority yan. Chocolate yung ano natin, item. Alright, last booking na natin yan. Tapos pagdating natin dun, uwi na tayo. Boss, alam mo ba yan? Ha? Chocolate, sir? Kala ko kaka-cancel. Kailan ko lang. Ay, ka na mga ano. Thank you, sir. Salamat. 155 pesos, 120, 130, 140, 155. Saktong-sakto mga idol. So hindi natin alam kung masasabayan pa. Kung masabayan, di mas maganda. <laughs> Ang kulit eh, no? Ito, Commonwealth din, no? Pwede na to. Alright, sakto. Kaso saan ang pick up? Man traffic eh. Sakto, pareho ng drop off eh. Uy, nag-plus pa nga oh. Oh, nag-plus 20 pa mga idol oh, di ba? Sayang eh, doon na rin tayo eh. Papauwi na tayo. Tara, pick upin muna natin. Let's go! Ayun, 1.6. Ayos, tara. Ratratin na agad natin to. Na makauwi na tayo at makapag-shout out. 6:46 mga idol, let's go!
Ako?
Hindi si ano, nag-book.
Ito na lang yan. Yun. Ito na ya. Thank you ya.
Okay na kaya? Thank you.
Salamat. Alright. All goods na. Item pick up. Parang walang traffic sa Commonwealth ah. Hindi namumula.
Head east.
Friday pa naman ngayon, di ba? So tara mga idol, dalawang ano natin.
Then turn right onto Don Gonzalo Puyat Street.
Ito, Marikina Commonwealth, yung una natin pinick up, chocolate.
600 meters, continue straight onto Paspasan Street.
Marikina Commonwealth din, pagkain din to. Halos magkadikit lang to yung drop off natin. Tapos nag-plus pa yung isa ng 20. All goods, tara. Let's go! 12 kilometers and 31 minutes. Nandun na tayo. Oras 6:55. Maya-maya, shoutout tayo mga idol. Pagdating natin dun, para marami-rami yung shoutout at pati mga comment, basahin natin. So let's go, let's go! Goods ang ating rating. So next na tayo, Marikina Commonwealth, yung ano, paid by wallet. Lapit na lang din, oh. Dito lang din halos. Ayun, oh, sa kabila lang, oh. 1.6 kilometers. Inuna ko muna to kasi pag ganun tayo Commonwealth, di ba?
In 100 meters, turn right.
Kung ano yung malayo doon, yun yung unahin natin kasi yung way dito sa kabila, puro pa ganun.
Turn right onto Pantaleona.
Ang layo pa naman ng U-turn nito. So let's go, let's go. 1.6 tapos shoutout tayo mga idol. 7:30 na ng gabi. Tapos pagka-drop natin ito, uwi na. Let's go!
Yun o. Tagal dun. Yun sa ano.
Hindi mo contact, Paps.
Hindi ako papasok dyan.
<laughs>
Ano siya? Pumapasok talaga siya ng mga ano.
Hindi sinasagot.
Nagtitinda. Hindi sinasagot eh. Kanina pa ako eh. Bayad na to?
Oh, bed na. Picture ko na lang ya.
Taga rito na pasok-pasok ako dyan.
Pagkain yan ya. Tara, all goods na mga idol. Deliver na ang ating item, completed. So all goods na to, uwi na tayo mga idol.
Take the next right onto Pacamara Street, then turn right onto Commonwealth Avenue.
Tapos shoutout muna pala tayo, tapos check natin kung ilan yung kinita natin.
300!
Tsaka ilang booking yung nagawa natin ngayon kay Lalamove. So di tayo napagbigyan sa only booking, parang mali yata yung nagawa natin. Kasi yung unang ano ko, unang ginawa ko, kumuha muna ako ng dalawang regular, tapos isang pooling.
Take the next right onto Mariano Marcos Avenue.
So yun, nakuha natin yung pangatlo, yung Parañaque. So hindi ko alam kung ano, kasi may nakuha rin ako priority, baka mamaya bawal din yung may halong priority. Pero may mga nagko-comment eh, kahit priority nakakuha daw sila eh. So shoutout na tayo mga idol, oras 7:43. Andito tayo sa kahabaan ng Commonwealth mga idol. Shoutout time tayo mga idol ko. Meron na ng ano, 9 comments mga idol, basahin natin. At shoutout na rin natin. Shoutout kay Lionel Malagar. Comment ni idol, sa akin ayaw talaga mag-only booking, taga sana all na lang ako, ride safe lagi lods. Tapos shoutout kay Lou Ipak. So first daw, sabi niya, salamat. At shout out din kay Ma Jerilyn Dalmasio. Comment niya, Paps, pa shout out mga taga barangay Salawag. Lagi ako nanonood sa mga vlog mo. Ingat palagi, Paps. At shout out kay Mark Andraka. Comment niya, shout out idol. And then shout out kay Tony Hadley. Parang Hollywood to ah. Punasan mo lang, Paps, ng basahan na may konting kerosene yung naiwang dikit ng tape. Tanggal yan. Ride safe, Paps. At shout out kay Ray Marks Nerviol. Ang comment niya, shout out idol, ride safe. And then shout out kay Tin Mark TV. Comment niya, maka 1K pesos lang ako, okay na, nakaka-stress ibang mga CS. Las Piñas to Pasig, gusto 1 hour lang kunin. Biyahe, sobrang traffic pa. <laughs> Ganun talaga. Shout out kay Marcelino de los Reyes 2. Comment niya, sa akin wala, di maka-only booking pero try pa rin. Baka mabiyayaan. Ride safe idol, pray muna bago ride. So, and then shout out kay Echo Cruz. Comment niya, September na next week. Bare months na, madami na uli ang mga bookings niyan. O, syempre, kasi pag December, matik yan. Kaya maghanda na kayo mga idol. Pabakbak tayo sa December. Atin ang December, yan ang nga sinasabi ko sa inyo eh. Kasi ang December, parang yan na yung pinaka 13 month natin. Kasi kung sa empleyado, may 13 month, sa atin ang 13 month natin, December. Kasi makakaipon tayo dyan. Check na natin mga idol kung ilan yung kinita ko ngayong araw kay Lalamove. Friday mga idol. Pero hindi natin nagawa yung only booking kanina. Pero all good lang. Tatry pa rin natin bukas or mag-iiba muna tayo. Pero try ko pa rin. Subukan pa rin natin. Hindi tayo susuko hanggat hindi natin natutuklas yung tunay na pangyayari. Kung ano ba talaga yung mga kailangan lang kunin or ano ba talaga yung pagkasunod-sunod ng <laughs> ating pangahak sa Lalamove, no? Para kumita lang talaga. Kung nagkataon na natuloy yung pag ano natin, yung only booking kanina, sigurado baka umabot na siguro tayo ng Laguna. Yun yung balak ko eh, Laguna eh. Pero hindi pinalad, siguro hindi rin binigay talaga. May cause na ni Lord na hindi ibigay sa atin. So okay lang, importante safe tayo sa bawat biyahe natin. So ito yung kinita ko mga idol ko. Tayo, 7 booking lang yan. Pero hanggang ano tayo dyan, Muntinlupa. And then kumita tayo ng 1,317 pesos.
So ilang oras lang yun mga idol kasi umalis tayo kanina ay alas 10 pasado, mag alas 11 na, alas 11 na ata, hindi ko alam, parang ganun. So mga ano lang din siguro, mga 8 hours mahigit, para mga ganyan, something. Hindi na masama, all goods pa rin talaga kahit papano. So saan na tayo dadaan? Naliligaw ako kung saan tayo pupunta. Uwi na kasi tayo eh. Tagos natin dito sa ano, sa Uyo. Taga dito si Enchong eh. Shout out Enchong TV, salamat sa cake mo. Isa kang alamat na walang pamagat. <laughs> Salamat, salamat. Babawi na lang ako sa'yo sa pagka 10K subs mo. Ako naman yung ano, susugod bahay. <laughs> So yun, hanggang dito na lang ang vlog natin mga idol. Sa Mamo Biyahe pa. Ingat mga paps, mga idol ko. So importante yung safe na ano natin, na pag-uwi. So maliit man o malaki yung kitain natin, importante na ligtas tayo at makauwi sa ating mga pamilya. So hanggang dito na lang ang vlog ko. Yeah. Peace out. Yeah. Laban lang. Let's go!